Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz. Alamin po natin yung presyo ng siling sultan, siling panigang, kamatis, okra, talong, pipinong puti, at ang kanyang sitaw. Madam, saan galing gulay na yan? Oh, sa mga Aliaga, bibiklat. Ayan, oh, ang daming gulay, oh. Good morning, Madam Luz.
Eh, may utang ka pa kay Robin. one fifty order.
Yan, medyo busy.
Bahala ka.
Tanungin natin. Madam Luz, magkano ngayon yung sultan natin?
twenty.
Ay, ang baba.
May maganda, twenty-five, ganon.
Bumaksak. Pero mababa.
Eh, yung malalaki yun. Eh, ito alanganin.
Mababa, ano? twenty, yung maganda raw twenty-five.
one thirty.
Eh, sa panigang mo?
fifteen.
Mababa din. Talagang, ano, mababa. Eh, yung sa kamatis?
Kamatis, dose, ten.
dose, sampu. Yan, napakababa po ng mga gulay niya. Eh, yung okra mo?
Ilan daw ba ka mo anak yung kukunin? one twenty, sige.
Madam Luz, yung okra?
Yung okra maganda, forty-five. Yung hindi kagandahan, thirty-five.
forty-five. Okay. Yan, meron din siyang pipinong puti, pati pipinong bakla.
Ay, hindi. one twenty lang. Ha? Lima? Hindi.
Sa pipinong puti, ayan.
Kausap ko.
<laughs> Sa puti natin ngayon, magkano?
Puti na ano?
Pipino, puti.
twenty-five, twenty.
Yan. Sa bakla, ganun din.
Ganun din.
Yan. Ito, sitaw. Last yung sitaw natin, no? Ang hahaba ng sitaw, oh.
Sagad sa one twenty.
Ang ganda, oh.
Ilan idadagdag?
Ang ganda, oh.
Dalian mo at nagbebenta ko.
Haba, oh.
one twenty nga.
Ah, sitaw.
one twenty.
Oh, one twenty daw. Yan.
Boss, sagad sa one twenty.
Medyo busy, kaya wag na tayong makigulo. Dito po tayo kay Boss Eric, alamin natin tong ano, tong talong, pati si siling ano, Taiwan. Hello kay Madam Christie. Good morning, Madam Christie. Ganda ni Madam Christie. Madam Christie, magkano po ngayon ang palaya natin yung asking price?
Asking seventy, sixty-five, boss.
Oh, mababa. sixty-five, seventy. Eh, yung ating ano, domino.
thirty-five, boss.
thirty-five ang asking price. Eh, yung anong variety ng talong na yon?
Mucho, boss. forty, forty-five.
Ano, forty, forty-five po ang mucho. Sa Taiwan po natin, Madam, ano? Christie.
fifty, may, may fifty, may forty.
Ayun, fifty, may fifty. Yan. Salamat po.
Ito po yung uh, na, uh, uh, ano natin mamaya, isa-survey natin. Ah, uh, Totoy Mola, good morning. Magkano yung ating uh, um, oh, bonito?
O dito, forty.
forty sa bakla natin.
Wala, twenty-three.
twenty-three sa pipinong bakla. Sa Taiwan.
Tayo wala tayo, forty.
Oh, sa okra.
Wala kami mga kurap pa.
Wala pa, wala pang okra. Okay, salamat. Ayan po yung uh, <laughs> pinakumpara po natin.
Hello po. Hello po.
Ayan po.
Hello po. I-vlog mo naman yung ating.
Ah, meron palang pansit Totoy Mola dito si Madam.
Meron tayong bisita tayo.
Ano, ano ba yung dala, dala niyang gulay?
Ah, sari-sari, may sitaw, merong si Taiwan.
Eh, ano pa? Ayan. Good morning, Madam. Madam, taga saan po kayo?
Oo, nakausap lang.
<laughs> Ah, ayaw, ayaw maharap.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Taga saan po kayo? Nahihiya, tumatawa lang. Mahihain ano? Okay. Ayun, nakita natin. Ayaw po ma- magpakita ni ano ni Madam sa sa T V daw, sabi ni Sir. Okay, salamat Madam. Alamin po natin yung presyo ng kamatis natin ngayon. Ang gaganda ng kamatis ni Ate Baby. Oh. So, good morning, Ate Be. Ate Baby, magkano na po yung kamatis natin ngayon?
Dose, alis ko.
Ay, uh, asking pa lang dose.
Asking pa lang.
Medyo mga taman siya ng konti. Eh, itong matataba natin ang palaya, oh, ganito.
Eh, sabi, asking ko yung seventy.
seventy. Sa talbos ng ano natin, sili.
fifty, asking.
fifty ang asking. Sa Bulacan White.
Eh, ma- yung naialis ko, one thirty.
one thirty, medyo umangat na siya. No? Sa Taiwan mo, magkano?
Taiwan, fifty.
Mababa yung Taiwan. Anong talong to, ate, ano?
May, may demonyo pa kami.
Ay, magkano yung demonyo natin?
One one.
Ayun, one one, no? Eh, sa talong, anong variety to?
Mucho.
Magkano si Mucho?
forty-five.
Yan, may magandang dumating na, ano, big buyer. <laughs> Eh, yung Sophia natin.
Ang palaya.
Sophia natin, magkano?
Pia, eh, bibigay ko na ng fifty ka ako ngayon eh.
Talaga mababa ang Sophia ngayon, ano?
Eh, tatlong araw na, hindi pa nauubos.
Oo nga.
Bibigay ko na kako sa puhunan.
Eh, yung sa ating siling uh, panigang,
Ang asking ko, dose.
dose. Sa beans natin, ayan, oh.
sixty na tuloy.
sixty, yan. Salamat. Ay, sa berde natin, ano, sitaw.
Sitaw? Ano lang yun? ninety.
ninety, okay. Salamat ulit, Ate Baby. Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Today is March sixteen, araw po ng Linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay po na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po uli akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo dito sa ating video. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe our channel. Bigyan po din natin isang magandang like kung maaari po para po sa suporta sa inyong video. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. May nakita tayong upong gapang. dose po daw, ten per kilo, bali pag isang bundle, one hundred twenty per bundle po. Yan. Yung okra natin na ano, Marian. Oh, forty-five yung ano, yung okra ni Marian. Maganda yung okra niya. Ah, siyempre dito tayo kay ano, kay Kagawad Ato, punta natin. Ito po yung magiting natin kagawad ng Barangay Caudillo, si Consi Ato, yung napakasipag ng taong to. Kagawad, good morning.
Good morning po.
Magkano po itong ating uh, saluyot ngayon? Ay, kulitis pala. <laughs> Magkano yung kulitis natin?
<laughs> Kulitis po.
Oh.
fifty po kilo.
fifty, yung saluyot.
fifteen.
Saan ba yung saluyot? Ah?
Meron po sa luya.
Ayun, sorry po madam ha. Itong ating kamote,
eight.
eight. Yun, ganun sana. Eh, yung okra natin.
thirty-five.
Oh, mura yung ano natin. Ito yung, ay, ayan, ganyan gusto ko kay ano, kay Kagawad Ato, kumakaway-kaway na. Ito po yung di sumali nung ano natin ng Binibining Cabanatuan nitong twenty twenty-five, sa next year na lang daw niya paghahandaan. Yan. Dito kay Madam Malu. Ay, may nakita ko yung dating kakilala ko. Yung kasamahan ko dati. Ayun. Gumaganda yata yung kasamahan ko. Ngayon ko lang uli nakita. Madam Malu, magkano yung ano natin ngayon sampalok?
thirty-five lang, boss.
thirty-five. Ito nga ating antawag dito.
forty lang yan, langkang ginaya.
Langkang ginayat. Sa ating gabi ngayon,
Gabi, thirty-five.
thirty-five. Madam Ella, magkano yung ating ano?
Oh. Ay, ang baba na. From forty-five, forty, thirty-five, thirty ngayon, twenty, twenty-five na lang. Ay, ay, bumalik na po yung ano, yung, oh, hindi ko na po ano, bumalik yung kagandahan ng aking ni-interview. Kaya lang nakatalikod kaya hindi ko makunan. Salamat, Madam Ella, bumalik yung iyong ano. Ito po, sandamakmak yung ano, yung mais. Dilaw at puti, panigurado ito. Good morning, Ate Aya. Magkano na po yung dilaw natin ngayon mais?
two hundred po asking.
two hundred ang asking niya. Medyo napakamura pa rin ang ating mais. two hundred po, balis ang bundle. Sa ating puti.
Teka nga mura, hindi ko maisip.
Hindi naman, sir. Sa puti natin,
Okay, thirty po ah.
thirty ang asking price. Ah. Mas mahal po yung puti. Salamat, Ate Aya. Ayan po, time check natin, alas diyes onse. Kasalukuyan nagdadating ng payo, napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Ang dami pong kamatis, kaya lang yung kamatis po, dose pa rin per kilo. Tingnan nyo, kagaganda ng mga kamatis, pero napakamura ng kanyang halaga. dose po ang per kilo ng kamatis.
Para kang si Tom Cruise sa malapit.
Ayan. Eh, Indiamento. Magkano yung Indiamento natin, madam?
Indian mango.
Wala na po, nabili na.
Hindi, magkano nga po yan? Lalaki, oh.
sixteen, seventeen po bentahan.
Oh, sixteen, seventeen per kilo po.
Idol, mga idol.
Ay, ay, sir, kamusta na, sir? Ano bang gulay natin ngayon?
Eh, mangga.
Sino ba yung maghahakot?
Mangga, yan, oh. Ano bang barangay galing yan?
Sa ano po, Muñoz.
Oh, sa Muñoz.
C L S U.
Ah, C L S U.
Kaya magandang variety yan.
Magkaya ano, no, matataba siya, ano? Okay, okay.
Kaya maganda po ang variety. Sa may mga fisheries po yan eh.
Yan. Ayan lang, sir, yung dinadala niya?
Hindi sa akin po, sa siya
Sa kanya po yan.
Ah.
Ako nakabili.
bumibili sa akin.
Ah, ikaw ang nakabili. Yun. Hmm. Ano. Taga saan, sir, kayo?
Bulacan po, Bulacan.
Wala ka.
At layo pa pala. Ilang beses kayo nagpupunta dito sa isang linggo?
Apat.
Oo, apat. Yan. Yan, pinapaki pinapakilala ko po si Totoy Pogi, alias Pogi ng Cabanatuan. Ayan si Omeng po. Ayan.
Iyo?
Um- Umalis naman eh, nagtago. Ayan. Salamat, sir. Sir, ingat sa biyahe lagi. Dito po, alamin natin yung presyo ng pechay kasi dito bumabaksak yung mga pechay, mustasa. Ayan. Good morning, man. Ito saka yung mini grocery niya. Lumalaki na yung mini grocery. Magkano ngayon ang asking price ng pechay?
twenty-five po natutuloy.
twenty-five. Sa mustasa?
Ay, mustasa po, twenty-five rin po, ganun.
Oo. Presyo po ng mustasa sa pechay, pareho daw twenty-five, two hundred fifty per band. Salamat, madam.
Ito, tanong natin. Ate Mayan, anong klaseng talong to?
Po, mucho po.
Anong variety ng talong? Magkano si mucho natin?
Ah, fifty po.
fifty. Sa pipinong bakla natin.
Ah, twenty po, ayaw pa.
twenty, ayaw pa daw. Yun. Eh, yung Sophia natin, medyo balita, bumaba, eh, no?
Ayan po, twenty, fifteen ang tawad, wala pang bawas.
Oh, oh, Sir Ray, medyo bumaba yung presyo ng ating uh, Sophia, no?
Opo.
Tapos yung ano natin, kamatis, nasa dose.
Kamatis po, trese na tuloy.
To trese, dose po, yan. Salamat, Ate Mayan.
Okay po.
Ayan po, twenty-five ang mustasa, twenty-five din ang pecha. Ang ganda. Oh. At siyempre, yung, prin yung prinsesa, yung prinsesa po natin ng pecha at mustasa, walang iba kundi si Madam Cheche.
Wala ba po eh?
Ayan ang prinsesa natin. Ano? Good morning. Hindi mapalagay. Pag ano, punta, punta kita pag ano na. Okay, salamat. Yun, alamin natin yung presyo ng uh, Supremang kalabasa. Ito. Madam, Madam Bill, good morning. Magkano na po yung Suprema natin?
fourteen po yung Suprema.
Oh, eh, at least kahit pa paano, that trese, ano? Oh, yun. Yan. Saan galing yan?
Meron po kasing mga lumilitaw dito na kalabasa na nagpapababagsak ng presyo, hindi sa Suprema.
Oh.
Doon lang sa
Ayun lang, dapat, dapat di kayo sila nagbabaksakan para mapanatili natin nasa, nasa tamang presyo, ano?
Opo.
Kasi napakababa, ano?
Kaya nga po, eh, bombahan ang ginagawa nila, eh, binubombahan.
Eh, mali, mali, mali naman yung sana para kumita ng para ma, para maganda yung ano, yung kalabasa natin na yung presyo.
Kumukuha sila ng peke, tapos ibobomba nila.
Kailangan walang bombahan, ano?
Opo. Ganun po nangyayari ang sitwasyon dito sa Sangitan.
Okay.
Pagka mababa po, ibobomba na lang kahit hindi Suprema.
Okay. Okay. Kaya tanong, basta kalabasa, ano?
Kaya naman nakuha ng ibang buyer. Opo, basta kalabasa, ika nila. Pero pagka nalaman naman nung pinagdala nila at nakitang maputla, ayun, babalik din sa Suprema.
Okay. Wala na. Okay. Salamat. Ayan po yung uh, ulat natin sa Supremang Kalabasa. Salamat, Madam Bing.
Hindi kami kasi
Ah. Ayan. Dito po sa tayo sa may luya. Good morning, Madam. Good morning, sir. Sir, magkano na po yung luya nating magaganda? Ito.
one ten po.
One ten. Tingnan niyo po yung luya niya. Malaki na, mapintog pa, malinis pa. Napakaganda po ng luya. Quality and quality. Pwesto po nila. Ito po yung exit, oh. Tabi lang po ng exit.
Dito tayo sa nagtitinda ng singkamas. Yan. Madam, magkano na po yung singkamas natin ngayon? Good morning.
Morning po.
Good morning po.
Magkano po tayo sa singkamas ngayon?
Pa-interview ka na.
one ten po.
Tindera ba to o model? Kaganda naman ang tindera mo.
Model ng singkamas yan.
Oh, model ng singkamas pala to.
Opo.
one ten, medyo dati one twenty, ngayon one ten na lang bumaba.
Baba po na sa
Bumaba na po ng sampu.
Oh. Madam, totoo lang, di ka ba model?
Hindi po.
Na, parang may kamukha ka model sa Channel seven eh. Ayun, ganun sana.
Hindi po.
Ayun. Bob, gusto mo mag-shoutout?
video. Shout out up ka na.
Shoutout ka na.
Shoutout po sa anak ko.
<laughs> Yan na.
Booking tuloy, may anak na pala.
Pa, pa, partida yan, may anak na, pero na, na, napapanatili pa rin, ano? Okay. Salamat, madam. Ang pangalan mo, madam?
May po.
May?
May. May.
May. Barangay Sumacab Norte.
Sumacab Norte.
Yan, mga taga Sumacab Norte po yan. Salamat, madam. Dito po tayo kay Madam Agnes. Ah, kaya lang may kausap na sa telepon. Mamaya na natin anin. Dito po kanina, punong-puno ng sibuyas. Yan, kahahakot lang po. Yan, ah, kasi nga, ang sibuyas niya dito, par, lagi bago yan. Lahat yan, mamaya ubos na yan. Bukas, panibagong batch na naman yan. Kaya nauubos araw-araw. Ayan, good morning, Madam Agnes. Yan. Kaya makasigurado kayong fresh na fresh yung mga sibuyas dito eh. Magkano po yung ano natin, yung puti ngayon?
two eighty po, nine kilos.
two eighty. Ang dami mong bayar kanina, kaya hindi kita in-interview.
Ay, opo.
Kaya nga eh. Naubos oh, kanina ang dami oh, may puno. Ayan pula.
five fifty ho, nine point five.
Oh, nine point five, five fifty. Sa ating uh, super white.
Ah, super white po, six sixty.
six sixty. Ilang kilo?
Ayun na, K S L, five eighty.
Ito. five eighty, ilang kilo to?
Ah, five point seven.
Ayan. Kung gusto niyo po ng quality na sibuyas na puti, ha, ulitin natin yan, sibuyas na puti, magkano?
two eighty po,
two eighty, ilang kilo po yan?
nine kilos.
nine kilos yung pula, ilang kilo? nine din?
nine point five, may nine kilos po tayo. Ang nine point five po, five fifty. Ang nine kilos, five twenty.
Yan, five twenty yung nine, five fifty yung uh, nine point five. Yan po ha. Yan, ah, pag gusto niyo yung quality ng sibuyas, bawang, yan, kay Madam Agnes, ayan. Tapat lang po siya ni, ano, ni May ang uh, gulay bagyo. Ayan po yung exit, oh. Kanina po, punong-puno yan, naubos po. Yan. Salamat, Madam Agnes. Yan. Dito po tayo sa Gulay Bagyo, sa dulo. Ay, alam, ang gaganda ng gulay dito, Bagyo. Tingnan nyo, yung keros nila, oh, napakaputi, napakalinis. Oh, ganda. Good morning, madam. Wala ulit si Sir, ano? Magkano po yung maganda natin patatas na ganito kalaki? Ay, <laughs> magkano yung patatas natin ganito kalaki?
Ano po ba?
Itong patatas.
Yan po, five fifty.
five fifty, yung pala yung idol ko. <laughs> Hindi ko nakita, yun ang idol ko. Ay, ayun, five fifty. Itong ating, ano, itong ating carrots.
Carrots po, five hundred.
five hundred. Yan, kaganda. Sa repolyo,
two eighty po.
two eighty. Sa pechay,
four fifty po.
four fifty. Eh, sa labanos natin, four fifty. Magkano po yung ano natin, yung broccoli natin per kilo? sixty. Sa cauliflower natin. Yung idol ko, hindi ko na puna, hindi dito pala kanina. Nagtatago, pinag-, pinagtataguan ako ah. Salamat, madam. Eto, sa kalamansi oh. Ay, mad-, madam, magkano yung kalamansi natin good na good ngayon?
Ang askingan po ay one nine.
one nine, okay. one nine yung good na good natin kalamansi ngayon. Yun. Ay, yung papaya po natin ngayon, magkano?
fifteen po.
fifteen, one fifty per bundle. Salamat po. Ano, one nine po yung kalamansi natin ngayon. Boss Ogie, magkano ngayon ano natin, gabing galya, asking price lang? thirty-five, yan. Dito po ulit tayo sa pwesto ni Madam Julie. Tanong natin yung ah, kamoteng Taiwan Sea. Good morning, Madam Julie. Magkano na po itong Taiwan Sea nating malaki? O, two fifty. Anong talong to? Anong variety? Magkano yung mucho mo? fifty-five? Okay, salamat. Itong ubi natin. twenty, yan. Salamat. Ay, boss, magkano ito magandang luya? Maganda. one oh five, napakaganda na. Kakinis, malinis, mataba. Yan, oh. Ayan. Ayan po, sana wala na tayong nalimutan na update na gulay na hindi natin natatanong. Oo nga, malapit na.
Boto!
Madam, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
Sa libo po.
<laughs> Sa libo. Sino sinisigaw mo?
Eh, si, ano, si Eva.
<laughs> Ayan, sinisigaw niya raw yun. Malapit na raw.
Oy, sexy! Ang lalaki.
Ayan. Yan po, natanong na po natin halos lahat ang mga gulay ngayon dito sa baksakan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw na pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, yung mga gulay dito, araw-araw bumaba, napakaraming gulay sa murang halaga. Kaya yung mga taga, taga Manila dyan, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Laguna, dito na po kayo mga, mga lakal sa ating Palengke ng Sangitan, sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, Cabanatuan City. Ay sir, baka gusto mo shoutout tayo?
Hindi na okay, okay lang, boss.
Ayan, mga, ayan mga kagulay natin, masisipag natin mga kagulay, mga, mga gwapo natin kagulay. Ayan. Madam, magkano sigarilyas mo? Oh, napakamura. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Madam, magka, sir, magkano yung money natin ngayon?
sixty po kilo.
Oh, napakamura. Bumaba na po yung money natin ngayon. Yan po, ang daming gulay na dumadating. Oh. Ayan, ito. Nagkatalo sa lasa.
Yes po, ayan po.
Ayan. Ayan. Kapogi pa ng tindero. Ah, ah, ah. Ayun, ganun sana. Ah, ah.
Yung lasa, binabayaran.
Okay.